Hi. Good morning sa mga coins collector. Ito po ako. At meron po akong i-share sa inyo yung piso na si Dr. Jose Rizal. Naka side view. At ito po ay 1974. Ito po. Meron po ako niyan, bali 32 pieces. Kada isang hile, kwan ho, patas na yan, yung patas-patas, yung fill up niyan is 10 pesos. Ayan o, 1974. 1974. Ito po, oh, ayan. At di umano, ito ay, ang halaga ngayon nito ay nasa 100,000. Base sa sabi ni Coincidence. Yung si Coincidence, Coincidence Review. Kasama na si Berto Show. Ito po, meron po akong, ako po ay hindi namimili, eh, ako po ay magbebenta dahil marami po ako nito, 32 pieces. Kaya kung ito po ay 100,000 ang bawat isa, aba, ay nasa 3.2 million ito. Ayan po, oh, pakititigan ninyong mabuti ang coins ko sa mga gustong bumili. Lalo pa yung laging nagpo-post sa FB Reels. Ito po ang aking barya. Ayan. Ayan. At saka ito pa. Yun. Bali, 30 pesos po yan. Nakasalansa na yan. 30 pesos. 30 pieces at saka ito, 32 pieces. At saka, doon sa mga mamimili po, paki-contact na lang po ako o kaya doon sa aking comment section, paki na lang po. At kayo naman po ay sasagutin ko anytime. Okay? Marami pa ho akong mga barya na katulad ng 2 piso. Marami po ako noon. Tsaka yung tig 20 pesos na mahaba ang kwelyo. Meron po ako noon. Ito muna po ang aking, pag nabili po ito, mamimili naman ako ng coins na yung wala ako. Yung coins na wala ako, katulad ng United States of America, yung magsimula sa G's hanggang piso. Yun po naman ang bibilhin ko pag ito po ay nabili ko. At ako'y magtitira din ito. Itong naka-post po ngayon, eh, ito po ay pambenta pero nagtabi na ako ng para sa akin. Sobra naman dami na kung collection lang ito. One or two to three pieces is collection na yon. Eh, ito, ang dami eh. Kaya i-share ko naman ito dun sa mga gustong bumili. Okay? Bye-bye for now and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!